Good morning, good morning mga kabunganga. Welcome to our...
Get away.
Ano?
<laughs>
<laughs> Naman, kuya.
Good morning, good morning mga kabunganga. <laughs>
<laughs> Seryoso siguro.
Guys, nandito na tayo sa Terminal two. Let's go, Donna. At papunta at biyahe tayo ng uh, Kalibo, Kal Kalibo, Aklan.
Kota Kal Kalibo. Kota Kalibo. Tama?
Um, for three days.
And two years.
Dahil bibisitahin natin at uh, kakampaign natin si ano, si Mayor.
Feeling ko, Mayor. Feeling ko doon, doon mo na makikita yung forever mo na si Joshua.
Totoo.
Alam mo, malilibot na natin yung Pilipinas, pero si Joshua ng ka-forever mo, hindi pa rin natin makita. Asa ba si Joshua?
Nasa Amerika na siya.
Ha? So, sino yung sa bangka nung nag-ano tayo? Island.
Joshua din yon. Yun yung sinakyan papuntang Amerika.
Joshua?
<laughs>
Ah, no.
Nagbangka. Nagbangka siya.
<laughs> Nagbangka.
<laughs>
So, gaano katagal?
Dahil parang mali yata yung dinaanan. Dapat dun tayo.
Diba? There's a, if there's a will, there's a jacket.
There's a way. Ah. Ah, here we departure.
Third.
Di ba bag drop na lang tayo?
Bag drop na lang, diba? Pag ganun.
Eh, parang sarado.
Ayun o. Doon sa isa.
Para i-check-in pa rin yata natin.
Ayun, bukas sila oh. Ayun oh.
Miss Barbie.
<laughs>
Good morning. Miss Barbie.
Ah, ganda. Hello, Mai.
<laughs>
<laughs> Ganda oh. Ano?
Ano ka ba? Pabayaan ko na nga to. Kumain ka na, Nay? Iwan natin gamit.
Ano ba? Sorry kaga kahapon. My God, tumaas ang B P ko.
Ayan. Aging.
<laughs>
Pero
It's amazing.
Aloha.
Wala, ang laki ng mukha ko. Now boarding na.
Hi.
Ay, ganda mo naman.
Eh, yeah. We're here now at Kalibo International Airport with not so pretty Donna.
What?
Not so pretty Snow White. Asan yung ribbon mo?
Ay, dapat nga nakaribon ako kanina eh.
Ay, yung ribbon mo ganun.
Kaso baka ma-insecure ka eh.
Sure na sure. Parang love ko na tong ano, itong very handy na to na ano, tripod. Maliit lang siya, guys. Dami natin dala, oh. Saan mo pupunta?
Mag-aasawa na ako.
Ay, tama yan, Day, kasi tumatanda ka na. Tsaka baka mamaya hindi ka na manganak.
Ano? Eh, ikaw, nanganak ka na ba?
Before. Na talaga?
Oo.
Sus ko, sayang talaga. <laughs>
Pag-asa. Ay, ay, kasama niya yung ate.
Siyang, uh,
Sabi mo siya talaga nagtagumpay.
hi!
Welcome back.
Mm, oh, ganda, gandahan, oh. Ah, dyan ba tayo sa Bagong Kalibo? Ito yung sasakyan natin. Kumusta na, Miss Yang?
Okay lang.
Ayan.
Welcome to Bagong Kalibo. <laughs>
Bagong Kalibo. Mm. Ang aming uh, European girl.
Aray ko.
Ayan, Royal Suite.
Pag pag no. Wood, ivory. Tapos pareho.
Meron ako niyan na ganyan.
Dapat kasi nireregalo yan.
Ay, kamukha kayo, no?
Ay, wag, wag, no, no, no.
Hi. <laughs> Ang sarap ng bread. Ay,
Ay, no.
ay, ang ganda mo naman.
Thank you so much.
Ay, may tao, may tao.
Yes? Wow! Asan na si Sir Jake? Thank you, kamo ah. Oh my God. Oh. Binigay sa amin. Ano to? Wood o ano? Ivory? Wood?
Hindi nila alam.
Wood? Kahoy? Kahoy? Ah. Oh, may Santo Niño kami.
Naka-order na ba tayo?
Thank you. Thank you, Lord.
Pa paano iyak?
Hmm.
Ipasok mo sa simbahan bukas.
Bukas, no? Kailangan, oo. Tapos, paano natin?
Tapos mag, magpapaapak ka sa ano, sa Santo Niño para
Pa-bless.
Sa apak?
sa Paapakan ka ng Santo Niño.
Paano pa? Doon sa ano? Hindi na ito tatanggalin dito. Dagdagan na yung collection ko. First day natin dito sa uh, hotel. At ito yung mga food na in-order ni Mama. At syempre, ang isa sa mga head ng uh, European Club, Group of Companies. Yan sila, mga, mga C E O. Ang not so pretty, Donna. My God.
Halatang insecure lang.
Grabe. Hindi kagandahan, pero sumama pa din. At hinahanap-hanap siya ng mga C E O. So, ayan. <laughs> Nice na namin yung mga damit natin for three days.
Ay!
Yon.
Oy! Pumiyok.
Hindi, sumabit lang. Hindi siya pumiyok.
Three hours later.
Merienda tayo. Grabe. Grabe na yung pagka, ano ko, pagka flawless ko. Ay! Hindi na pala flawless. <laughs>
Ano, paano, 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 paano?
Ay!
Paano, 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 paano?
Hindi ko pa kasi na, na nabibigyan ng pansin yung ilalim.
Hindi pa naka-harvest.
Ay!
Hindi, kung mahal ka ng followers mo, tatanggapin nila kung sino ka.
Totoo. Tsaka, oh, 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 may kilala ako dyan.
Ano?
Iba.
Sino yan?
Ayoko mag... <laughs>
<laughs> Hindi ako yan, ha?
Oh, oh, oh.
Balat sa balat ako.
Oo. Ay, lalo naman ako, oh.
Paano, paano? <laughs>
Cut nga muna, cut. Kain muna. Ayan siya, Dai. Ayan siya. Para siyang artista. Dinaing niya yung artista, oh. Dami niya order, oh.
Kasi ikaw, ano lang sa'yo?
Ito lang sa akin. Ayan lang, oh.
Tama.
Ah, yan lang kinain ko. Siya.
Diet ka kasi, di ba?
Hindi. Nahiya lang talaga ako. <laughs>
Okay. <laughs> Tinanong kita kung anong gusto mo.
Nahiya kasi akong umorder.
Wow! <laughs> Talaga ba?
<laughs>
Ayoko na kumain. I lost my appetite.
Okay, pack up.
No, I lost my appetite na. Pwede ba i-take out to? <laughs> Akala ko ba ayaw mo?
Hindi kasi nagbablog ako, di ba? <laughs>
<laughs> Makirap.
Mm. Tawagin mo si nanay. Kainin mo si nanay.
Ruraya gabi sa raya gipatigayon naton nga barangay rally kay ba naton ng Team Kalibo ang ruaton ng mga provincial candidate sa Team Tama, ruaton congressman, ruaton babasag ha, ang babasag sa gabi.
Ah, palakpakan natin ating mga kandidato. At siyempre, ang ating uh, mayor, na nag-iisang mayor na. Sino? Juris! It's day two. Good morning, Kalibo.
Ito, Ma- Manny Pacquiao.
Breakfast time. One and four. I think that.
Tapos, hindi na tayo available. It's eleven, ano, it's twelve twenty po ng gabi.
Ano, twelve.
Tingnan nyo naman, walang katao-tao. Oh, nasa Kalibo kami. Oh, kita nyo? Oh.
Kami lang.
Kami lang, kami lang, as in kami lang, walang katao-tao. At nasa seat, ano na kami?
Ay, may balete pa. Oh.
Na, oo, na, andito na kami sa ano, andito na kami sa area.
Balete yan, di ba?
Punta kami ng seven eleven, bumili kami coffee. Katao-tao, day.
Hmm.
Ganun talaga.
Pakita mo, pakita pa dito.
Ayan. Ay, ayan, oh. Parang may naglalakad doon isa.
Meron.
Ayan, meron nga. Ayan, yan lang. Ganun lang. Di ba? Oh. Di ba, no? Oh. Mm. So, pag ganitong madaling araw, wala na talaga masyadong tao dito sa Kalibo. Konti lang, no? Pero pag may mga piyesta-piyesta, marami talaga, no? So, ganito talaga dito. Yan. At least, diba, napakapayapa. Yung seven eleven nila. Alam mo naman si Don na gusto ng coffee. Okay, ready na? Let's go.
Let's go.
Dito kami nag-show nila Ate Gay. Ito, ito yung area na to. Dito kami. Tapos may kainan, daming tindahan. Yan. Ganda, no?
Bagong Kalibo.
Mm.
Update.
Buti walang mga curfew-curfew, no? Ayan, oh. Ayan, ang ganda, di ba? Tapos yung, yung nasa likod niyan, yun yung church. Tapos ito yung pinaka uh, park. Ah, di ba? Ganda, no? Nakakatuwa. Napaka-peaceful.
Tayo. Sino ang mayor natin? Sino? Hey, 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 hey! O kayo dyan sa likod, ayaw sumali?
Fourth day, mga kabunganga. At uh, later ay uh, pa-flight na tayo going back to Manila. At uh, magpapabless lang tayo nung uh, Santo Niño na binigay sa atin na may-ari ng hotel. At uh, syempre, uh, silipin lang natin yung may kaganapan dito sa may park. Anong tawag sa park na yan? Pastrana Park. Dito sa Kalibo. So, check natin.
Ati-atihan.
Hindi, di ba ati-atihan ba yan? Halika, humarap ka dito. Halika, humarap ka. Di ba masasabi ko sa yung dito na busog na busog ka na talaga, no?
Ay, Bini.
Ah. Ito na kasi yung outfit ko pa uwi. Katulad nun sa may ano, sa may Samar, ganito rin yung suot ko. Hindi, hindi na rin ako umano. Kasi naka-shorts ako.
John. Saint John the Baptist.
Ano tong, anong, anong program ngayon?
Foundation Day ng school na N B C.
Ah.
Huwag na nating patagalin pa, hinihintay ng lahat. Ready na ba kayo, N B C? Wow! Ready, ready na nga! So let's have our first performer, our elementary pupils.
Good luck, guys! Ano to, mga high school? Ah, high school. Ah. Ala. Yan sila.
Palakpakan naman natin ang ating mga cutie elementary pupils! N B C N, paki-isog muna po.
Mukhang maga mukhang magastos to, no?
Let's clear the area.
Magastos. Ayun yung manager ko. Busy-busy kakapirma. Ang dami. Yung babayaran niya to sa three days ko na ano. Paano pag ilang araw pa akong mag-ano, ganun din kadami, sobrang dami. Ganun siya, oh, pirma-pirma. Yeah. Kasi sisingilin sila ng ano, B I R. Hi mga friendship. Ayan yung mga ano, mga staff ni Mayor.
Hello.
At pinapipirmahan na nga yung ano, anek-anek.
For, for future ano daw yan? Updates. Ay, ang dami pa, oh. Hala, grabe siya, no? Oh my God. Sabi ko, iba ka talaga, Donna. Iba. Alam mo si Donna, hindi ko na talaga alam kung saan talaga ako lulugar. Siya talaga lagi na, siya talaga lagi nabebenta. Sabi ko nga sa driver, kunin yung ano, yung Facebook ko para ibigay dun sa staff ni Mayor. Sabi ko, next time na lang. Ba, naunahan na ako. Donna na napunta. Iba talaga, iba ka talaga, Donna. Iba ka pag nireregla. Aray ko, sorry. Iba ang kamandag mo pag nireregla ka eh. Good morning now. Dito. Hi! Yung aking mga ano, yung mga mga fashionista friends.
Mga nakasombrero pala tayo. Si nanay hindi nakikita.
Oo. We're going back to the Philippines from from uh, Paris.
Wala na sa Pilipinas tayo.
Parisian?
Yes.
Paris Retiro.
Paris, Paris kami kasi naka, mga nakasombrero kami.
Hindi ba Paris Retiro?
No, hindi.
Hindi ba Paris Retiro?
No.
Hindi ba Paris Retiro?
May panipa talaga si ate.
Ayaw niya tumigil. Ay, tawag pala, tawag pala ako. Tawag ako. Tawag ako. Init? Ayun yung bag natin, oh. Ayun, oh. Oh. Diba? Sinalansan lang. Ay, sorry. Eto na, oh. Picture. One, two, two. One, two, three.
Sa huli,
Saan yung water?
Number showing boarding passes, and we discourage unauthorized changing of seat due to the aircraft weight and balance restriction.
Ay, labas ko yung kumot. Ay!
Secure large baggage in over compartment and small items under the seats in front of you.
Santo. Sorry, sorry. Tapos yung ano,
Once again, this is AirAsia Flight Z two seven
Power bank. Ah, sa bag mo ba?
yung ganun.
one two to Manila.
Face mask andito. Nilagay ko sa bag mo.
Lagyan mo na.
Welcome aboard.
Ano pa ba?
Kanina nagligpit tayo. Nilagay ko.
Power bank?
Yung power bank dito ko din nilagay.
Oo.
Ewan ko man kung ano. Ito face mask.
Mm, sige.
Infant like.
So tired. Tired na. Oh my God. So tired. Mm. Ganda ka ba?
Ganda-gandahan lang kami.
Mm, totoo yan. Talaga. Super ganda-ganda. Baka yung boyfriend mo na ano, nanghihingi ng GCash. Alam mo, siya yung may boy, siya yung may boyfriend na ano, bibigay siya ng pera sa lalaki.
Nasa aeroplano ako.
Ang lakas niya magbigay ng GCash.
Pauwi pa lang ako.
Yung driver, kinuha agad yung Facebook niya, in-add na siya. Parang gusto niya manira ng pamilya. So, ayan na, nakarating na rin tayo. Safe and sound. Ganon.
Isa pa. Isa pang sakay na lang. Laki ng mukha ko dyan.
So, isang sakay pa going to Clark. Mm.
Baka magpagawa ko na ilong bukas.
Hindi, ngayon na. Samahan na kita. Pagawa ka na ng yun.
Pagod tayo eh. Hindi tatalabang ano, anesthesia.
Ngayon, hintayin natin tumalab.
I will think about it. Kasi I will check my schedule din.
Parang wala si Mama Mel dito. Sa kabila yata siya. Grabing lagketa. Sobrang init. Anyway, guys, thank you so much. Pauwi na kami papuntang Clark. See you. Love you.